Natin ito, dito po tayo nakaigi sa isang motor na ito. Ano po yan? Honda. So, at tayo po ay may tinataratong motor dito. Yan, narito po kami sa Tutoy Malvar ito, no?
Aba.
Ito kami sa Malvar, ano, kasama kami kapatid si Mel.
Pero rin hindi niyo pinaglaro. <laughs> Ginagamit ko po school eh, magbabayad po kasi ako sa ano, sa school.
Ano, at pag kain kami, mga service. Yan, isang MO. Nakarestro na, Nail? Nakarestro daw, re?
Nakarestro yan. Service niya sa school.
Napasok pa, re? Batang, re?
Eh, kailangan niya ng malaking pera ng babayad sa school.
Oo. Gawa ng ano, napasok eh, ano?
Eh, kung hindi naman kailangan.
Oo naman, ganyan talaga. Oo nga naman. Diyan ganyan, makatapos. Yun naman, mas malaki ang kapalit niyan. Yan, o. Yan, tinitingnan din ng papel at ng para sigurado. Ano model nila yan?
12.
Ha?
2012. 2012.
2012. Matibay yan, isa rin.
Hindi na ko lang.
May titingnan daw uli kami din eh.
Ay, best Ang garning nila sa bunang best ng ano yan.
<laughs> May titingnan daw uli kami din eh.
Ay, di yata ito.
May tiningnan kami isa eh, hindi umari.
Ayaw, ito wala akong ano. Nandaro yan.
Rider J?
Oo.
Pareho ang model lang.
Hindi yung ginagamit siya.
Ilang taong naka-spad ora?
Ha?
Ilang taong spad?
Dalawa. Gawa na may nagtatricycle ako eh. Bihira ko na magamit yan.
Nasaan naman yung back to back?
Ano na?
Nagana pa ang push button. Start.
Oo. Start. Ah, yung starter. Nalatadyak. Pero pa.
Ay, hindi. Ano kaya? Ayaw mo na may clutch.
Ah, may class pala ito.
Clutch yan.
Ano magagamit natin, guys? Marunong ba yun?
Marunong eh. Iaatnib din naman.
So may clutch?
Aatnib din naman.
Baba naman.
Nunay.
Medyo matagal nang nakastakil eh.
Ay, madalang magmotor. Nil.
Ha?
Madalang magmotor. Ako rin naman ang gagamit din.
Hindi ko ng baterya para no. Hindi malam kung ito. Diskarga baterya. Yan, okay na. Kaya ko niyan, yan.
Ano yung sinaw? Ano sino yun?
Wala nang basa lang.
Ah?
Pero basa.
Lamig po.
Uminit.
Ay, binili na. Ano ba? Hindi yun.
Stock lahat yan. Siya lang ang stock ko.
Wala pa nakakasama makina niyan, pare. Wala pa. Hindi pa.
Ito ng battery niya, gagana lahat siya, pati starter niya. Hindi ko lang maintindihan. Nagtatricycle, nagtatricycle.
Bawasan mo.
Bawasan mo, sadya naman kang bibili eh. At may dala namin ng pera.
Magkano ga kaya ho? Magkano ga kaya ho?
Pababaan mo pa sa 20 eh.
Ah, 20 pa ha?
Oo.
Kala ko 22.5 ang pinaka na.
Eh, <laughs> hindi ko naman kita pa eh.
<laughs>
Eh, garni pa lang ang itsura.
Ay,
Oo.
Kaya,
ay, di na, pagbababa pa dahil lang ano yan, 22.5 ho.
yung pintura mo yan pa. Ulitin niya. Napapintura mo yan eh. Puta na.
Pipinturahan na panibago yung lahat ay. Lahat na.
Sa itnieb, kuya dahil.
Ah.
Itnieb.
Oo. Guys.
Ay, hindi mo maano pag ano, dahil lang
Babayaran naman namin eh. Gamitin lang naman yun. Mga isip. Tambutso ba? Tama na.
stock pa rin na yung mga ano na yun. Stock pa na yung tambot nila.
No, 20. Kukunin namin.
Service din laang.
Pagkakaya ho.
Ano lang naman eh, talaga naman. Ala ko naman eh. Stock na stock pa ang itsura.
Wala nga bubaba na. Wala. Wala mo na rin.
Kailangan mo, pera. Isa dyan, mapipira mo na. Babayaran namin ngayon. Nandito na rin lang kami. Ano ipipiturahan ko eh.
May titingin din bukas mo eh.
Ay, gagaling na sigurado na. Dito niya, hindi naman bibili. Ay, kami naman eh. Tiningnan, dalang pera.
Yan na sinabi. Hindi ka sinabi ko sa inyo to? Hindi sa dyan naglalakad. Ay, hindi ka sinabi sa po.
Tay,
Ay, wala sa po. Kukuhan.
hindi ko nasabi sa inyo. Hindi ko sinabi sa akin. Yo! Talaga naman eh.
Ano po, yan. Ako po yung naghanap ng motor. Yan, oh. Paapat ko nang tiningnan. Ayan, nakita po natin ito. Dito po tayo nakaigi sa isang motor na ito. Ano po, yan. Honda Kale.